Akalain mo yun, napaka- palakpakan na si Nicole, napakagaling naman talaga. Uy, salamat. Halika, tago mo na yung mikropono na yan, di naman gumagana eh. Halika, picture tayo, baka may dala kang camera. Halika, may dala ka bang camera dyan? Ay, ay, pero naman ang camera niya. Magpipicture muna kami. O, sandali. Teka, naka-record. Wag na yung video. Picture na lang. May trauma na ako sa video eh. Ayan, ako na. Loko lang! Mga sira ulo. O, dito with the band muna, with the band. Lapit ka dito, Nicole. With the band, dito. O, smile your face. Sandali. Hindi ka parokya, alis ka dyan. Yan, ganda. Galing, no? Galing, galing. With the crowd naman, with the crowd. Dali ka dito ka. Tayo ka dyan. Oh, ganyan, ganyan, ganyan. Yan, ganda. Hindi po kayo kita dyan, compress. Okay, yan, smile. Galing, napakahusay. Thank you, salamat, napakahusay. Salamat sa pag-volunteer, ha. Pasensya na, wala kang T F, ha. Sige, baba. Pwede ba? Pwede pa siguro mag-isang kanta. Last song, last song. Okay, gusto